At dahil pasado alas 7 pa lamang ng umaga, ay nakilala at kasama ko na si Pauline, at bago tumanghali ay naikot na rin namin ng buong zone para tumingin ng mga kumpanya na nag-aalok ng trabaho. Kasabay ng magandang sikat ng araw, at dahil doon, lumabas na ang natural na amoy at lasa ng tahong.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Normal na araw para sa isang tulad ko na nagnanais ang magkaroon ng trabaho. Matapos kong makumpleto ang requirements na posibleng kailanganin ng isang kumpanya. Maaga akong umalis ng bahay para humanap ng trabaho at tulad ng karamihan na seryoso at masigasig na binabasa ang bawat nakapaskil sa isang bulletin board, meron akong napansin na isang urgent hiring na tingin ko ay pwede para sa akin. Kaya lang, hindi ko alam yung eksaktong address noong kumpanya. Aksidente ay nabigkas ko ang salitang saan kaya ito. Nang biglang mula sa aking likuran ay merong nagsalita at sinabing, "Tara, sabay ka sa akin. Alam ko yan at doon talaga ang punta ko." Boses babae at ng aking lingunin, nakangiti siya. At maganda ang pagkakahilera ng kanyang mga ipin. Bagay na bagay sa maganda niyang itsura. Nagulat ako dahil hinila niya ako na para bang kami ay magkakilala. At sinabing maglakad na lang tayo. Baka naman sabihin niya pakipot ako kaya sumama na lang ako. Bukod doon, wala pala kaming ibang kasama kundi kaming dalawa lamang. Ang totoo niyan, sumagi sa isip ko ang salitang budol-budol gang. <laughs> Alam niyo kasi, minsan na akong nautakan ng mga budolero. Yun nga lang ay isang magandang babae ang nasa aking harapan. At naisip ko na kung ganun kaganda ang bubudol sa akin, <laughs> ay ayos lang. That time pati naghahanap ako ng trabaho. Kung budol-budol nga iyon, nagkamali siya ng taong mabibiktima. <laughs> Habang kami ay naglalakad papunta sa company, doon ko na nalaman ang kanyang pangalan at siya nga si Pauline. At nang itanong ko kung ano ang kailangan niya doon sa company, dahil kung mag-a-apply din siya, eh hindi. Dahil lalaki ang kailangan sa urgent hiring. Ang sabi sa akin ni Pauline, doon daw siya nagtrabaho dati. End of contract na raw siya at babalik para magpa-clearance din para makuha ang kanyang back pay.
Maliban doon ay puro tungkol sa company or factory ang aming mga napag-usapan, mga history ng kumpanya na aming pinanggalingan, at kung gaano kahirap ang mag-apply at kung gaano kahirap ang walang trabaho. Lalo pa sa isang tulad raw niya na merong anak na binubuhay. And yes, tulad ng ibang babae, si Pauline ay isa ding single mom. At kung paano nangyari, tulad lang din ng ibang love team na matapos gumawa ng ipinagbabawal na teknik, ang sikretong pagpaparami, at aksidente iyong nagbunga. At nang malaman daw ng kanyang kaduo, ay naglaho na lang na parang mamantika at malansang utot. Nang marating namin ng company, nagpasa ako ng resume at si Pauline naman ay pumasok na sa loob para magpa-clearance. Hindi nagtagal ipinatawag ako sa loob para mag-exam. At sa isip-isip ko, sayang naman. Dahil sa haba ng oras na magkausap at magkasama kami ni Pauline, ay hindi ko man lang nakuha ang kanyang contact number. At sa isip-isip ko pa, maaaring iyon na ang una at huli naming pagkikita. Dahil bukod sa kanyang pangalan na Pauline at dati siyang empleyado ng company kung saan ako nag-exam, ay wala na akong ibang alam tungkol sa kanya. At nang lumabas ako ng company, ay hindi ko inasahan ang itatanong sa akin ng guard na nakakatawa na ewan. Nagtanong kasi yung guard sa akin kung JF ko raw ba yung kasama ko. Sabi ko naman, bakit sir? Sagot ng guard, kanina pa kasi yun doon sa may punong mangga, inaantay ka yata. Hindi na ako nagsalita at nag-smile na lang ako sa guard. At noong tingnan ko yung puno ng mangga na itinuro ng guard, si Pauline nga. At kumaway pa noong makitang nakatingin kami sa kanya. Anong balita? Ang unang tanong sa akin ni Pauline nang siya ay aking lapitan. Ano pa nga ba? Iisa ako pero tatawagan. At nagkatawanan na lang kami ni Pauline. Saan tayo? Ang tanong sa akin ni Pauline. Sagot ko naman, tanghali na eh. Tara, maglakad-lakad tayo pa ibaba. Pero sa kabila naman tayo dumaan. Baka may madaanan pa tayo diyan. Dahil mag-aalas 10 na noong pag-check ko sa relo. At kung ano ang aming pinag-uusapan habang naglalakad, ganun pa rin, tungkol pa rin sa company. Advantage at disadvantage ng meron at walang trabaho. Hanggang sa marating namin ang gate nang wala kaming nakitang company na pwedeng applyan or pasahan man lang ng resume.
Ang akala ko, pagdating namin sa gate ng zone ay maghihiwalay na ang landas namin ni Pauline. Dahil ni Katiting ay walang kabulastugan ang pumapasok sa aking kokote. Bukod pa doon, iyon ang unang beses na kami nagkita at doon lang din naman kami nagkakilala. At sa itsura ni Pauline ay malabong magkaroon kami ng espesyal na relasyon. Totoo na ang magandang hilera ng kanyang ipin at maganda niyang muka ang aking napansin dahil sakto lang naman kasi ang lusog ng kanyang hinaharap. Pero sa kabila noon, noong kami ay magkasama, papasok at palabas ng zone, ay hindi ko maiwasan ang mapatingin sa kanyang puwet maler habang kami ay naglalakad. Mayanig kasi, <laughs> kahit hindi naman lubak ang daanan. Pero kahit na inantay niya ako, ay wala akong naisip na kung ano-ano. Kako baka gusto lang niya ng kasabay. At nang dumating kami sa gate ng zone, napansin ko na mukhang wala pa naman siyang planong umuwi. Kaya naisip kong yayain siya na magmerienda at pumayag naman siya. Habang inuupakan namin ang binili kong snack, nagtanong ako kung may iba pa ba siyang pupuntahan at kung nagmamadali ba siyang umuwi. Sagot sa akin ni Pauline, lagi naman raw siyang nasa bahay. Mula nang siya ay ma-end of contract. Nandun naman raw ang parent niya para sa kanyang anak. Kaya walang dahilan para magmadali siya. At ang ginawa ko, niyaya ko siya sa bahay. <laughs> Nagtanong pa siya kung malayo. Sabi ko malapit lang. Isang sakay lang nandun na kami. Baka naman makaistorbo lang ako doon. Sabi ko naman, hindi. Dahil ako lang naman ang tao sa bahay. Ganun? Ano palang gagawin natin doon? Sagot ko naman, kakain, depende sa'yo. Ano bang trip mo? Ang tanong ko kay Pauline. Tara, mukhang okay ka naman eh. Ang sagot ni Pauline. Sumakay kami ni Pauline ng jeep at habang nasa biyahe kami, wala akong masabi. <laughs> Hindi rin siya natingin sa akin at sa baybayin siya nakatingin. Kaya ang ginawa ko, sinasabi ko na lang sa kanya kung anong lugar yung aming dinaraanan at nilalampasan. Pagbaba namin ng jeep, sabi ko kay Pauline, magtanghalian muna kami. Tanghali na. Ikaw ang bahala, sagot sa akin ni Pauline. At dahil puro karenderya lang naman ang nasa bungad ng subdivision, sa karenderya kami kakain. Nagtanong si Pauline kung malayo pa ba yung bahay. Sabi ko naman, konting lakad lang at nandun na tayo. Then sabi ni Pauline, bumili na lang ako ng pagkain at sa bahay na lang kami kumain. Ang init daw kasi. Di ako naman, ano pa nga ba? Ayaw ko pa naman magligpit ng pinagkainan. Pero dahil meron naman akong kasama, sige na lang.
Pagkarating namin sa bahay, electric fan agad ang una niyang hinagila pero pinatama niya iyon sa pader. Hinanda ko na yung pagkain. Sabi ko, ano, tara, kain tayo. At doon, hindi ko inasahan ang isasagot sa akin ni Paulina. Dahil ang isinagot sa akin ni Pauline, matapos ko siyang yayain na kumain, ay mamaya na pagkatapos natin. Nakatingin lang ako kay Pauline dahil sa pagkakaalala ko, nang tanungin niya ako sa kung ano ang aming gagawin sa bahay, ang isinagot ko ay kakain at depende sa kung anong trip niya. Sabi ko, pagkatapos, na para bang ako ay nagtatanong at sagot ni Pauline, sus, kunyari ka pa. Eh pare-pareho lang naman kayong mga lalaki. Alam ko yung nasa isip mo, kaya mo ako niyaya dito. Ang hindi ko lang alam, eh bakit hindi ako nakatanggi. Kaya sige na, magagawa mo na ang gusto mo. Eh ako naman, sinakyan ko na lang kung anong pumasok sa kanyang kokote na naisip niyang dahilan kung bakit ko siya inaya sa bahay. Kahit ang totoo, noong pumayag si Pauline na sumama sa akin, blanko talaga ang isip ko at wala akong kabalastugan na naisip. Dahil hindi ko talaga inisip na sasama siya sa akin. Ibig sabihin pala, simula sa point na inaya ko siya sa bahay, yun na agad ang pumasok sa isip ni Pauline, di ba? At sa kanya mismo nang galing. At marahil habang nasa biyahe kami, ay may kung ano nang naglalaro sa isip ni Pauline na posible ay aming gagawin. <laughs> Kaya pala basang-basa na. At dahil pasado alas 7 pa lang ng umaga, ay nagkakilala at magkasama na kami ni Pauline at magkasama kaming nagpunta sa company. Tapos nilakad pa namin iyon balikan. Buti sana kung malapit lang, kaso hindi eh. So alam nyo na, <laughs> tapos galit na galit pa ang sikat ng araw. Napaatras ako at mabilis na nagbago ang isip para plan B naman ang subukan. <laughs> Hindi pa naman ako ganong kapatay gutom, para kasing napunit ang ilong ko. At para bang merong bumulong na atras kung ayaw mong matodas. <laughs> At ang pagkakataon na yon, kahit taon na ang lumipas, natatawa talaga ako pag aking naaalala. So ayun na nga, ang nangyari eh, dessert muna bago ang tanghalian. Buti na lang at naisipan kong yayain si Pauline na magmerienda na nagbigay ng dalawang magandang resulta. Una, kung hindi kami nagmerienda, eh wala. Hindi na aabot sa puntong aayain ko pa si Pauline sa bahay. Ikalawa, dahil nagmerienda kami, nagkaroon pa ako ng dagdag na energy dahil sa hindi ko expected na magiging kaganapan. Ang galing nga eh, parang planado.
Alam nyo, meron akong napakinggan na lapitin daw ng babae ang merong regular na trabaho o kaya naman basta may trabaho. Eh bakit ako? Nang oras na makilala ko si Pauline, wala naman akong trabaho. In fact, alam niya na naghahanap ako ng trabaho. Pero hindi lang basta kami nagkakilala. May something pa. Pero matapos yon, hindi na muli pang nag-cross ang aming mga landas. Naging maayos naman ang paghihiwalay namin ni Pauline matapos ang maghapon na iyon. At ako naman, dahil nga para sa akin ay tsamba, ang pagkakataon na iyon ay nilubos ko na. Akalain ko, no? Pwede pala yun. <laughs> Pero alam nyo ba na hindi iyon ang unang beses na nangyari iyon sa akin. Medyo kakaiba lang siya dahil ang lahat ng iyon ay nangyari lang sa loob lang ng isang araw. After all, ay hindi ko na rin talaga kinuha ang kanyang contact number. Naisip ko kasi na trabaho ang kailangan ni Pauline. Ako naman eh wala pa ring trabaho kaya wala akong magagawang tulong para sa kanya. Naisip ko noon, kung merong daan para kami ay muling magkita, mangyayari at mangyayari yon. Walang dahilan para bumaba ang tingin ko sa isang single mom na mas piniling ipaglaban ang anak kaysa talikuran, na tulad ng lalaking naging katulong niya upang isilang ang isang inosenteng may buhay. Namiss ko tuloy mag-apply. <laughs> Saan kaya may hiring?